Ayoko nang maging pogi. Pagdating sa panliligaw, yan ay hindi ko problema. Babae ang lumalapit, sa akin nagpapa-charming pa. Ako kasi ay pihikan, hindi ako basta-basta. Lahi kami ng pikutin, at yan ang aking problema. Marami ang nagnanais dito sa aking kapugihan. Dahil ako ay matangkad, marami ang nag-aasam. Katawang mala Adonis, marami ang natatakam. Maglalaway na lang sila, di nila to matitikman. Ako na may di mapili sa nais ko na dalaga. Di na baling siya'y maputi, di na baling siya'y maganda. Di na baling siya'y sexy, di na baling mabait siya. Di na bali na mayaman, basta't siya'y palasimba. Sinasabi ng marami na ako raw ay bohemyo. Sila'y inggit lang sa akin dahil ako'y isang gwapo. Isa lang yang paninira at yan ay hindi totoo. Bohemyo bang matatawag kung siyota ko'y labing walo? Tama pala si Andrew E., mahirap ang maging pogi. Marami ang nakapila, hindi halos makaihi. Gumagapang na sa hirap pero hindi makahindi. Kaya ngayon ang sigaw ko, ayoko nang maging pogi.